Mga Gawa, Chapter 7, verse 1 up to 30. At sinabi ng dakilang saserdote, "Tunay baga ang mga bagay na ito?" At sinabi niya, "Mga kapatid na lalaki at mga magulang, makinig kayo. Ang Diyos ng kaluwalhatian ay napakita sa ating amang si Abraham nang siya'y nasa Mesopotamia bago siya tumahan sa Haran. At sinabi sa kanya, 'Umalis ka sa iyong lupain at sa iyong kamag-anakan at pumaroon ka sa lupaing ituturo ko sa iyo.' Na magkagayo'y umalis siya sa lupain ng mga Kaldiyo at tumahan sa Haran at buhat doon, pagkamatay ng kanyang ama, ay inilipat siya ng Diyos sa lupaing ito na inyong tinatahanan ngayon. At hindi siya pinamanahan ng anuman doon, kahit mayapakan ng kanyang paa, at siya nangakong yao'y ibibigay na pinakaari sa kanya at sa kanyang binhi pagkatapos niya nang wala pa siyang anak. At ganito ang sinalita ng Diyos, na ang kanyang binhi ay makikipamayan sa ibang lupain, at kanilang dadalhin sila sa pagkaalipin, at sila'y pahihirapang 400 taon. At ang bansang sa kanilang aalipin ay aking hahatulan, sabi ng Diyos. At pagkatapos nito'y magsisialis sila at paglilingkuran nila ako sa dakong ito. At ibinigay niya sa kanya ang tipan ng pagtutuli, at sa ganito ay naging anak ni Abraham si Isaac. At ito'y tinuli ng ikawalong araw, at naging anak ni Isaac si Jacob, at naging mga anak ni Jacob ang 12 patriarka. At ang mga patriarka sa udyok ng kainggitan kay Jose ay pinagbili siya upang dalhin sa Ehipto, at ang Diyos ay sumasa kanya. At siya ay iniligtas sa lahat ng kanyang kapighatian, at siya ay binigyan ng ikaglulugod at karunungan sa harapan ni Faraon na hari sa Ehipto, at siya ay ginawang gobernador sa Ehipto at sa buong bahay niya. Dumating nga ang kagutom sa buong Ehipto at sa Kanaan, at nagkaroon ng malaking kapighatian at walang nasumpungang pagkain ang ating mga magulang. Datapwat nang marinig ni Jacob na may trigo sa Ehipto, ay sinugo niyang una ang ating mga magulang. At sa ikalaway, napakilala si Jose sa kanyang mga kapatid at nahayag kay Paraon ang lahi ni Jose. At nagsugo si Jose at pinaparoon sa kanya si Jacob na kanyang ama at ang lahat niyang kamag-anakan na 75 tao. At lumusong si Jacob sa Ehipto at namatay siya at ang ating mga magulang.
At sila'y inilipat sa Sikim at inilagay sila sa libingang binili ni Abraham sa mga anak ni Hamor sa Sikim sa halaga ng pilak. Datapwat nang nalalapit na ang panahon ng pangako na ginawa ng Diyos kay Abraham, ang bayan ay kumapal at dumami sa Ehipto hanggang sa lumitaw ang ibang hari sa Ehipto na hindi nakikilala kay Jose. Ito rin ay gumagamit ng lalang sa ating lahi at pinahirapan ang ating mga magulang na ipinatapon ang kanilang mga sanggol upang huwag mangabuhay. Nang panahong yaon ay pinanganak si Moises at siya ay totoong maganda at siya ay inalagaang 3 buwan sa bahay ng kanyang ama. At nang siya ay matapon, ay pinulot siya ng anak ng babae ni Paraon at siya ay inalagaang gaya ng sariling anak niya. At tinuruan si Moises sa lahat ng karunungan ng mga Ehipsiyo at siya ay makapangyarihan sa kanyang mga salita at mga gawa. Datapwat nang siya ay mag-40 taon gulang na, ay tumugtog sa kanyang puso na dalawin ang kanyang mga kapatid na mga anak ni Israel. At nang makita niya ang isa sa kanila na inaalipusta, ay kanyang ipinagsanggalang siya at ipinaghiganti ang pinipighati at pinatay ang Ehipsiyo. At ang isip niya ay napag-unawa ng kanyang mga kapatid na ibinigay ng Diyos sa kanila ang kaligtasan sa pamamagitan ng kamay niya. Datapwat hindi nila napag-unawa at nang kinabukasan ay nagpakita siya sa kanila samantalang sila'y nag-aaway. At sila'y ibig sana niyang payapain na sinasabi, "Mga ginoo, kayo'y magkapatid, bakit kayo'y nag-alipustaan?" Datapwat itinulak siya ng umalipusta sa kanyang kapwa-tao na sinasabi, "Sino ang naglagay sa iyo ng puno at hukom sa amin? Ibig mo bagang ako'y patayin mo, na gaya ng pagkapatay mo kahapon sa Ehipsiyo?" At sa kasalitang ito ay tumakas si Moises at nakipamayan sa lupain ng Midian na doo'y nagkaanak siya ng dalawang lalaki. At nang maganap ang 40 taon ay napakita sa kanya ang isang anghel sa ilang ng bundok ng Sinai, sa ningas ng apoy na isang mababang punong kahoy. Amen.